Yung pinakamahirap na luto sa Kabikulan. Kung ganito, nakatali pa. Samantalang patay na siya, tinatali pa. Ito sobrang matrabaho. Pero sa lasa at lasa, dila na lang natin ito yung husga. Titikman na nga natin kung gaano kasarap. Masarap nga. Unang-una nanonood ng gata niya.
Muli nandito na naman si Mister Peps, kinuha siya bilang isang pangalawang ama. Nitong aking kumare at kumpare, ito'y pamangkin ko rin pala.
Jaden, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sagot po. Amen. Ngayon naganap na ng Diyos Ama ng Panginoong Sawa sa iyong pamilya sa kay Kristo bilang pari, hari at propeta, ngayon at magpakailanman. Kayo na ilagay yung sombrero. Bilang karangalan ng mga anak ng Diyos, naway manatiling wagas at walang bahid dungis ang kanilang karangalan hanggang
Nandito na nga tayo sa pagsisindi ng kandila bilang isang liwanag o kaya matagumpay na bilang tanda ng isang pagkakristyano. Nandito na nga rin yung magulang at ninang at ninong. Tayo'y pinagsama-sama sa ganitong larangan. Nandito nga ginanap sa San Jose Manggagawa ang binyagan na to, na matatagpuan lamang dito sa San Jose Montalban, Rizal. Kinukuhanan muna natin ng mga larawan ang mga imahe rito na ito'y nagagandahan at napakaganda ng lugar. Kanya-kanya na nga tayong pakuha ng mga larawan.
Hindi ako marunong mag-Bicol.
Ay, hindi ba?
Oo.
Saan tayo, saan tayo magkakilala?
Sa, nung nag-ano ba tayo sa ano?
Sa?
Sa yung sa, sa resort.
Nung nakaraan lang?
Opo, yung sa may resort.
Hmm.
Tayo nila ano po. Wala sila boss din, sila boss Joel.
Hmm. Oo. Nandito nga yung sa nating kaibigan. Siya'y nagkakilala nga pala kami. Hindi ko lang makalimutan. Hindi, <laughs> hindi ko lang matandaan. Shout out sa'yo.
Patuloy-tuloy na nga natin kinukuhanan natin yung kumparet kumare natin sa ganitong larangan para makita na rin sila ng karamihan. Iba't ibang ang post na yung ating nakuhanan, ito'y may kanya-kanya tayong diskarte o kanya-kanya nga tayong pamamaraan sa ating mga pagpapaganda naman.
Kainan na. Napakaganda ng mga souvenir. Kain tayo. Sige pare, kain na.
Ang kumpisan, siya'y kumakain na. <laughs> At nandito nga yung aking kumparing pamangkin at inana. Ito talaga yung pinakamasarap sa ating buhay. Yung ganitong version na yung ating mga ginagawa. Kaya ano pa, tara na. Meron tayo sinanglay, Shanghai, Minudo, o kaya igado siguro to. Wala tayong ibang gagawin ito kundi kumain na. Titikman na nga natin yung inain ng aking pamangkin. Pwede. Nga lang, kailangan minimal na lang yung mga kinakain natin ng mga ganito. Ang lalo ng sinanglay, pinakamasarap talaga to. Yan, ito yung pinakamahirap na luto sa Kabikulan. Kung ganito, nakatali pa. Samantalang patay na siya, tinatali pa. Ito yung sobrang matrabaho. Pero sa lasa at lasa, dila na lang natin ito yung husga. Titikman na nga natin kung gaano kasarap. Masarap nga. Unang-una nanonood ng gata niya. Kaya masarap nito, kamayin na.
Ba't nandiyan ka, te?
Tara na. Wala na tayo ibang masasabi nito, kundi masarap siya. O kaya mas ramon talaga. Tawagin ito'y pamilyar to sa atin, minudo. Manamit. Masarap. At nandito nga yung pinsan ko na napakagwapo. Siya talaga yung nagluto nitong mga pagkain na to. <laughs> Kaya, ano pa? Tara na, kain na tayo lahat. Shout out tayo, Sam.
Salamat, ingat, babu, hanggang sa muli.